Papandawin na namin to mga idol. Oh, may isda kaagad mga idol oh. Karga sa. Karga, karga. Karga.
Ambil na yabe.
Oh.
Alay ko.
Sige. Ito yung huli namin ngayong umaga. Idol oh. So, area na naman kami mga idol sa madaling araw. Dito pa rin kami sa spot na pinag-aaryahan namin kagabi. Naputol pala yung video kagabi mga idol kasi ano tayo ng alon. So mga idol, ibang adventure na naman to, ibang episode. Hindi natin to idugtong kasi mahaba yung kagabi mga idol. So abang-abang na lang mamayang umaga. Tatapos namin dito. Tara, let's go. So ayun mga idol, papandawin na namin at ang oras alas 5 pa lang. So papandawin na maaga mga idol para maaga ding matapos. Doon pa sa may bandang unahan. Lahat yan ng mga puno ng kahoy dyan mga idol. Lahat yan bonsai. Tingnan nyo naman mga idol oh. Nakapatong lahat sa bato. Hanggang doon. Pero bawal kunin mga idol kasi sa amin yan eh. Papandawin na namin to mga idol. Oh, may isda kaagad mga idol oh. May isda kaagad mga idol oh, pampano. Oh, ang daming ano, crabs.
Bulan nimo diya.
Daming crabs mga idol. Maganitong crabs mga idol. Ginawa namin tong ano, kasi ang hirap tanggalin ito mga idol. Kuras. Ang taba pa naman. Kakain kaya ito mga idol?
Natay ka na sapan juga na sa imong mga
Pinipino-pino yan mga idol kasi
ato mo yan eh. To.
ang tagal na, hirap tanggalin yan mga idol. Oh.
Lingkap ba yung
Ayan, liit. Sus, patay na. Ang liit ng talakitok.
Kawalan ko sana yun mga idol. Sus, patay na rin. Aga, ang dami. Dami mga idol. Sarap to gawing tuyo mga idol. Grabe talaga tong lugar na to mga idol.
Bali ya.
Ha?
Bali.
Oh. Mira. Ah, may ito ikuha. Eh. Lalom to kuha ganina. Sus. Isda na naman mga idol. Ano kuhan?
Daghan man diri og palakito.
Bangka. Ayun mga idol oh. Padulse.
Naghinay-hinay nagsulod ang mga lapis magbalik ba.
Ayun pa oh. Mga lapis. Oh, mga idol oh. Dulce. Eh. Yaw. Esa na ya. Ah. Ayun mga idol. Ay, lapis. May lapis, may tabas. Loh. Ah, gitirahan sa kuan, kagang crabs. Yung pangalawang banata. Pero diretso karga lang muna to mga idol kasi malaki yung alon. Ah! Uy, ang laki! Oh, ang laki! Ang laki niyan mga idol.
Sagbot oy.
Sige, sige. Ito lang, tanggalon na to. Ito. Ang laki nun mga idol ah. Daghan ta nag-isda kung wala na yung sagbot.
Oh, adlok sila sagbot.
Hadlok sila sagbot.
Daghang sagbot.
Oh, sige na. Pwede na ni.
Oh. Gamay na lagi kukuron.
Kagamay rag. Tabas, saka talakitok.
Pira. Labas na naman. Meron na naman puyo. Yan, pumpano mga idol.
Ito na
Eh, kuan pukot. Doble ang pukot.
nasa imuha gani yun ta.
Di.
Ngi mo ria.
Ah, kawala yung pumpano mga idol. Ah, bugat-bugat. Ah. Pumpano pero pag abot sa palengke, lapis ang kuan. Ingon.
Address.
Ang ilahang kuha pero baligya na di na lapis. Pumpano or dart fish. Ito naman crabs, kailangan tadtarin. Ang hirap kasi tanggalin ito mga idol. Mabubutas yung po ano lambat.
Diri sa imo.
Nandito ang lapis pero nandito yung purason. <laughs> Ah. Sil. Ah, lapitan na. Dihanas mo.
Diri sa lalom.
Puta. Ah, malapitan na oh. Ano, dire oh.
Tara.
Pencil mga idol. Pencil. Uy, nandito naman yung pencil. <laughs> Dito na naman sila. Mga pencil. Daming pencil mga idol. Ayun oh. Ah, yan, pumpano yan. Di yan pencil. Dart fish.
Ano pa? Mayroon pa. Ay, nandito na sila.
Iwi man imong kamera. Oh.
May street room wala. Andito na sila. May pencil. Sakit na eh, idol, sakit.
Tul.
<laughs> Natinik si Idol Tonton mga idol. Yung pinakabunso namin mga idol, yung pinakapanganay namin nasa likod niya. <laughs> Mga idol, nakadali pa din. Patapos na to mga idol, oh. Dito na yung bato. May Gi, yung kamot. Hindi ka ma munalan. Na ba? Buhian taka. Ah. Si Papa raman mo arya uging ani god. Lapis mga idol. Nagas man ang arya niya no. Paslo na ko daan ang nagas usa niya lagakan.
Bagtason nimo to dito.
To dollar man to.
Kumakitugan. Oo.
Himog tuhugan. Dami ng bonsai namin mga idol oh. 50 years na namin inaalagaan yan mga idol. Ang edad ko pala ngayon 65 years old na. <laughs> Tingnan niyo mga idol. Grabe, bonsai lahat yan mga idol oh. Ang dami oh. Nakalas namin na papandawin mga idol. Yan, humihila na. Ah, ang mabigat na bato. Ah, nandito pa kaya ang mga big eye. Ayan, big eye. <laughs> Nandiyan na kaagad mga idol oh. Dito rin sila kagabi. Mga matang baka.
Daga maluya ning matambaka habaw di maigo ayos ba dapat ingon aron kuha siya deliver.
Mga malalaki pa naman yan. Gamay. Ito, matakaw to sa lure. So mamaya mga idol, magcasting tayo.
Di makita kaya sa imo aya, ako rin makita ang video.
Yan mga idol. Oh.
Kaya magtanggal siguro ka ba amo ka.
O yun, talakitok mga idol. Oh, laglag na. Buhay na buhay pa. May kasama pang crabs. Di day makita day kini day. Ana, tanggal. Kita oy, grabe.
Atong sa ubos ba ganina?
Og sa ubos eh siya makita. An mga idol oh. Halo.
Naguba man niya.
Malaking ano, sa reject mga idol.
Si Papa di man mukhaon si Papa ni. Di man muda si Papa ni kay mama masuko, baho daw.
Salmonitis. Ako magdako ana. Ah, isda mga idol oh. Tatlong peraso.
Di ka nagkapin no.
Karga sa. Karga, karga. Karga.
Ambi na yabe.
Oh.
Ngalay ko kay Papa ya.
Gi. Karga muna mga idol oh, daming isda. Karga, karga.
Langit naman eh.
Laste na, wa patak aw, madin ni laste.
Wala ni laste.
Wala.
Murang-murang na laste kay ito na sa kabatuan.
Ni laste.
Ini
Mga idol, delikado talaga tong, kaya walang tanggalan ng isda dito mga idol. Lahat muna karga. Ayun, mga isda na yan, mamaya na yan doon sa baybay. Nihila ng lambat namin mga idol, dito lang yan kanina oh, hinila ng alon doon sa gilid. Lang ton, bira lang ton. Oh. Oh, man laste. Oh, laste, tanggal laste gabi ino. Tanan pati pise. Ayun mga idol oh, kapatid ko mga idol. Tinalunan ng mga idol. Ay, bato niya.
Dami pa namang isda sana mga idol oh. Doon sa may bandang dulo. Biraha, biraha.
Bira mo, bira.
Gi. Mga idol oh. Delikado talaga tong lugar na to mga idol. Ilang bangka na yung kinuha sa amin dito mga idol. Babuksan ito ba? Delikado ang paghila sa delikadong lugar. Delikado talagang lugar na to mga idol. Oh.
Ito.
Ah. Ba, bukse atubang dito ba? Atubang. Eh, ikaw bira oh. Oh, ikaw bira. Di ka mo atubang dito ko bira. Oh, tri. Ikaw di ba juga mo kuan nga kabaw natas delikadong lugar. Tang. Sa baka nga kumpiyansa pa magyapon kapila na kag dabu-dabuhan dire. Gi bira. Muda ka ulin-ulin na mo ha. Ulin-ulinan raman niya. Siya kaya kung ipabira kay ulin-ulinan niya.
Balon, dagat ulit oy.
Mahapsan ta niya ha. Oh, may mga isda rin yan mga idol. Dumikit na kasi doon sa baybay mga idol. Ay ibabag. Ah. Gi. Gi.
Sangit.
Gi.
Ito sangit dire, bunbun man.
Bira, bira.
Dili lang daplin dire.
Marami yung isda mga idol oh. Nandito kasi yung isda sa may gilid ng pangpang mga idol. Wala na sangit, way sangit na.
Ops, ops, ops. Ari, ari, ari. Og dito ka dalon. Okay ra. Mga idol, wasak na bangka namin. Sige, karga. Karga. Wala na isda na no. Pilit naman gud na.
Dili itong hapa man sa batuan.
Oh, tabas naman no nila. Oh. Oh, yan mga idol. Doon na sa baybay titirahin. Idol, delikado din to mga idol oh. May mga alon na malakas. Kailangan sundan yung kanal para ano. So ayun mga idol oh, may bangka din dyan. Doon din delikado. So dito kami nakakampo mga idol, may mga niyog. Iwan ko ba kung sino may-ari dito mga idol. Makisti mo na sa lugar nyo. Ito yung huli namin ngayong umaga. Oh. Ayan mga idol oh.
Oh, nagyapon lang siya. Isda. Ano kay? Pabiyero kay sakto tayo tanawa ko.
Ah. Woo. Mga idol oh. Power. So yun mga idol, dito na natin tatapusin ang ating video sa pangalawang episode sa ating dayo. So may huli pa din mga idol no. May mga maliit pero patay na kasi mga idol. So ayun mga idol, palihog paki-like and subscribe sa aking YouTube channel Bhabdels Fishing TV, and see you to my next fishing adventure. Let's go.